Hi guys! Magre-repot tayo ngayon ng strawberry. Dahil malalaki na sila, pwede na natin ihiwalay sa pinaka-mother nila. So guys, marami to. Mga limang piraso yata to. Yan, puputulin lang natin ang kanyang runner. Ihiwalay na natin sa pinaka-mother. Tapos, i-re-repot natin sa medyo malaking pot. Dito natin guys, lilipat. Yan, medyo pisil-pisil lang natin para tanggal yung kanyang dikit. Sabay lalagay natin sa pot. Yan guys, bali magpapabunga na tayo ngayon kasi medyo marami na, marami na ang ating tanim na strawberry. Dati kasi, pinaparami ko muna, hindi muna ako nagpabunga. Sa ngayon, magpapabunga naman tayo. Ayan guys, tapos na. Yung iba ay hindi ko na-repot kasi kinulang tayo ng paso. Yan o, may